Hello! Magandang araw mga kasisi kong tunay! Gusto nyo bang matutunan ang pagluluto ng green pesto pasta? Tara, samahan nyo ako sa aking munting kusina. Uunahin muna natin lutuin yung ating pasta. Kahit anong brands ng pasta o style pwede dito. Habang naglalaga tayo, nagpunta ako sa aming garden at nagkuha ako ng basil dahil ito ay pesto pasta, so kailangan natin dito ang basil. Napakasarap talaga pag ikaw ay may mga tanim sa iyong garden. At saka kung ikaw ay may garden, kung ikaw ay magluluto at isahog mo ito sa iyong mga pagkain, ay pwede mo na itong putulin o kunin from garden to kitchen at saka fresh na fresh pa yung iyong pagkain. Pagkatapos ko nga pala itong kunin sa aming garden o kaya balcony, hinugasan ko na itong mabuti dahil nga marami pang mga buhangin dito at tinanggal ko na yung mga dahon-dahon niya dahil dahon na nga po ang kailangan natin dito. Pagkatapos ko na kinuha yung mga dahon niya ay binabad ko muna ito sa tubig na may baking soda at ilang piraso ng bawang. Nilalagay ko lang yung ating bawang sa ating food processor tapos maglagay ako na dito ng pine nuts. Ilalagay na natin yung ating basil na nahugasan natin kanina. At maglalagay lang ako dito ng konting olive oil. Kung walang olive oil, regular oil pwede nyo itong gamitin. Pagkatapos ilagyan natin dito ng konting tubig at syempre i-blend na natin dito para maging fine na yung ating basil at saka pine nuts. Kung wala kayong pine nuts, pwede kayong gumamit dito ng mani at maglagay ako dito ng konting asin at i-blend natin ulit para mas masarap at masustansya. At ayan na yung texture niya mga kasisi kong tunay. At dahil pesto pasta ng ating gagamitin, so nagsalang na ako dito ng pasta dahil luto na ito. Sa ating kawali, maglagay tayo dito ng mantika. Pagkatapos, ilalagay natin yung ating basil kanina na ni-blend at pakuluin lang ito ng konti. Pagkatapos ng kumulo ng konti, ilalagay na natin yung ating pasta. Pag naglagay po pala tayo dito ng pasta, kailangan dahan-dahanin tapos haluin din. Kumbaga, i-divide mo yung pasta para makover na yung ating pasta ng basil sauce. At ayan na po, luto na po yung ating green pesto pasta. O diba, napakasimple na at napakadali pa at masarap pa at fresh na fresh pa ang mga ingredients. O hanggang dito na lamang mga kasisi kong tunay. Maraming salamat po and God bless you all. Bye bye!